<laughs> Eh ngayon mga kapuso, merong nilalayon sana ang DA na mamahagi po ng bigas, mamahagi actually, magbenta, no ho? Pero murang pagbebenta ng bigas sa 20 pesos kada kilo. Kaya lang meron po mga balakid na legal na kailangan sundin dahil ito po ay panahon nga po ng eleksyon. Ngayon, sisimulan na pong ibenta ang 20 pesos kada kilo ng bigas sa Visayas ngayong araw, pero ito pilot lang po ito dahil bukas meron tayong nakaambang ayuda ban. O, May 2 hanggang May 12. Ito, alamin po natin kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia mga detalye, mga kapuso. Yun o. Chairman, magandang umaga po. Chairman.
Magandang umaga po, Sir Melo. Sa mga kababayan natin, magandang umaga rin po.
Opo, eh di ba ang usapan po eh kung walang exemption ang mga LGU na makukuha para sa government spending dito po sa pakikibahagi sa subsidiya. O, yung may parte kasing isa subsidize doon sa 33 pesos, 20 pesos bebenta, paghahatian ng DA, FTI at saka itong LGU, yung gap o yung diferensya po. Ay, meron ho bang mga nagsipag-apply ng mga LGU po dyan para sa exemption, Chairman?
As of kahapon po, ang probinsya ng Cebu ang nag-apply pa lamang ng exemption. Pero tama po yung binabanggit nyo sapagkat kapag po sila ang nag-subsidize ng 650 doon sa 33 pesos, kasi yung 650 po ay sa FTI yung kalahati eh.
Mhm. Opo.
Therefore, nangangahulugan po yan ay babagsak, Sir Melo, na isang ayuda.
Mhm.
Kung kaya kakailanganin din po ng exemption, nahihingin mismo ng local government unit at hindi po pwedeng nakasakay sila sa exemption lamang ng national government o ng Department of Agriculture.
Mhm. Opo. So isang LGU pa lang po ang lumapit sa inyo at napagbigyan naman po, Chairman.
Opo, Sir Melo, yun naman pong province of Cebu, dati na rin po sila may exemption sa pamamahagi ng mga murang bigas. Kaya nga lang po, ang presyo ay hindi po yung halaga nung pong binibigay ng Department of Agriculture.
Mhm.
Pero yung po ngayong araw na ito, kung hindi tayo nagkakamali, ang sinasabi po nila, ang mismong Department of Agriculture muna ang magro-roll out nitong 20 pesos.
Opo. Opo.
Ang sabi nga po natin, Sir Melo, pagkatapos sana nitong araw na ito, medyo tigil muna bukas, pwede namang maituloy na lang after the election, after May 12, kahit sa May 30 na lang muli sila magsimula ng pagbebenta ng murang bigas.
Mhm. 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 Pero pakiusap lang yun, Chairman, kasi tama ba? Binigyan nyo naman talaga ng exemption ang DA-FTI, hindi yung LGU. Pwedeng tumuloy ang DA-FTI dito sa pagbenta ng 20 pesos. On the basis na binigyan nyo sila ng exemption, ano po?
Pwede naman po. Apo.
Kahit bukas po, kahit hanggang 12 po, Chairman.
Yes po. Pwede naman po sila magtuloy sapagkat ito naman po ay isang proyekto ng isang national government na walang epekto whatsoever sa pamumulitika.
Mhm.
Wala naman pong kumakandidato doon sa Department of Agriculture.
Opo. Mhm. So yung sa inyo, pakiusap lang kung maaari bukas hanggang sa 12, hinto muna.
Ay opo, sapagkat napakagandang programa nito, pero pwede naman po maipagpaliban kahit 10 araw man lang para lang po hindi madungisan o madumihan at baka sabihin na gagamitin ito sa pamumulitika.
Oho. Opo, opo, opo. Pero bukas hanggang sa May 12, pero pwede pang humabol yung mga LGU kahit meron tayong ayuda ban para maghumiling ng exemption, Chairman.
Eh kung tutuusin po, hindi na po namin mabibigay exemption mula po bukas hanggang 12, Sir Melo, sapagkat siyempre may prohibition na po sa tinatawag na ayuda para po sa 10 araw bago mag-eleksyon.
Aha. Aha. Mhm. Mhm.
Ang sabi po natin, kahit anong pangalan ng ayuda, kahit AX, MAIP, AKAP, at kahit yung tupad, at kahit ito ay na tinatawag na murang bigas, ay prohibited na po na ipamigay 10 araw bago mag-eleksyon.
Opo. So kahit magpunta sila dyan, anumang LGU na hindi nakakuha ng exemption bago pa itong mag-umpisa bukas na ayuda ban, hindi nyo na rin mapagbibigyan dahil nga dito sa ban, Chairman.
Tama po kayo, Sir Melo. At again, sayang po dahil medyo na-late itong kanilang roll out o yung pag-i-implement itong programa na ito. Pero sana maituloy nila after the election dahil napakaganda and therefore, hindi na nila kinakailangan kumuha pa ng exemption mula sa Commission on Election.
Mhm. Opo. Chairman, ganito po, ano, marami nakikinig sa atin na siyempre pag pinag-usapan ng bigas, eh importante importante sa buhay ng mga Pilipino yan dahil yan ang ating staple food. Para lang po malinaw sa kanila, ano po ba ang lohika ng pagbabawal? Nasa batas po ito. Bakit bawal po kahit dito sa basic commodity na kailangan po ng mga Pilipino, Chairman?
Ay, maraming salamat, Sir Melo. Alam niyo po sa mga kababayan natin, una, hindi po para ang COMELEC maging hadlang sa tulong sa ating mga kababayan mahirap, lalong-lalo na kung bigas o kanin ang pag-uusapan. Basic po yan na pagkain po ng mga mamamayan. Kaya lang alam po, ang sabi po ng batas, hindi dapat nagagamit kasi yung state resources, yung pera, pondo o resources po ng pamahalaan para lang sa pamumulitika ng iba o para i-promote ang kandidatura po ng iba. So dapat po itong ganito ay na-set aside ang politika para sa isang magandang programa. So yan po ang kadahilanan kung bakit ipinagbabawal ang mga social services na ganyan sa panahon ng eleksyon, maliban na lang kung may exemption. Ngayon po, mas dinagdagan po ng COMELEC, ginawa po namin 10 araw absolutely prohibited para wala pong nakaka-take advantage nito, para fair po sa lahat.
Opo, opo. So yung pala. So baka ano to, maging vote buying po kasi. Ganun po yun sinasabi natin. Eh, lalo na ngayon, marami pala ang mga nakabinbin dyan tungkol sa mga reklamo tungkol sa vote buying. Chairman, 242. Meron na yata kayo isa ring na sampulan bago pa ang eleksyon. Ano po, Chairman?
Meron po, Sir Melo, kahapon, isang kandidatong congressman na incumbent mayor dyan po sa Quezon, ang kauna-unahan po na na-disqualify ng COMELEC dahil sa issue ng vote buying.
At asahan po ng mga kababayan natin sa mga susunod na araw ay meron pang mga ilalabas ang komisyon ng mga kasong disqualifikasyon at isasampa na formal na disqualification cases laban sa mga ilang lumalabag sa sinasabi na nga nating bawal at wag na wag gagawin, lalo na ang pamimili ng boto.
Mhm. Opo, Chairman, ito bang 242 na ito ay kaya niyong resolbahin bago po ang eleksyon?
Maaari hindi po namin makaya lahat, Sir Melo, pero nasa kapangyarihan ng COMELEC na hindi magproklama ng isang kandidato kahit pa siya ay manalo o kahit nanalo na, Sir Melo, pwede pa rin namin siyang tanggalin, lalo pa kung siya ay local official.
Opo, kontrabigay ito. Meron pang kayong mga iniintindi tungkol doon sa kontradiskriminasyon. Kumusta naman po yun, Chairman?
Ay nadagdagan na naman po ng dalawa, Sir Melo, meron po dyan sa may bandang area ng Bohol at meron na naman po isa dyan sa bandang area ng Eastern Samar, mga kumakandidatong gobernador, at yung isa naman po ay kumakandidato ring, well, dalawang kandidatong gobernador po ito. Kaya po ang sinasabi natin, Sir Melo, sana iniiwasan sa 10 araw na natitirang ito yung pambabastos, yung diskriminasyon, yung pagbabalahura o paglapastangan sa iba sa pangalan po nila at karangalan.
Opo, Chairman, yun lang po ang aming tatanong sa inyo sa pagkakataong ito sa mga darating na araw po. Baka mas mapapadalas tayo dahil sa papalapit na po ang eleksyon. Salamat po sa inyong panahon at sa inyong pagbibigay sa aming tawag, Chairman, ngayong umaga.
Salamat po, Sir Melo. Mabuhay po kayo. Salamat po.
Opo, si Chairman George Erwin Garcia, mga kapuso ng Commission on Elections.